Sino ba ang hindi mangangarap ng kaakit-akit na buhay ng isang superstar? Red carpets, adoring fans, and the spotlight. Pero para kay Judy Ann Santos, ang reyna ng Philippine Soap Opera, ang kanyang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa katanyagan, ito ay tungkol sa pananatiling tapat sa ang kanyang mga ugat at halaga. Sa hindi mabilang na mga teleserye at pelikula sa ilalim ng kanyang sinturon at isang trophy shelf na nag-umapaw sa mga parangal, nananatiling isa si Judy Ann Santos sa pinakamamahal na figura sa industriya ng entertainment. Pambihirang gawain. Sobra akong nagpapasalamat. Sobra kong na-appreciate lahat ng mayroon ako ngayon. Pero sa ugali, hindi ako naniniwala na sikat ako. Hindi ako naniniwala na reyna ako. May doubts pa rin ako sa sarili ko, and I think that's a good thing. Narrator, kahit sa kanyang pagiging legendary, aminado si Judy Ann na may pagdududa sa sarili. Para sa kanya, bonus lang ang kasikatan, pero ang pananatiling grounded ang susi sa kanyang tagumpay. Now, Judy Ann is back with her Metro Manila Film Festival twenty twenty-four entry, Espantaho, a horror film she not only stars in but also co-produced. The project is a testament to her dedication to her craft and her continuous evolution as isang artista. Worth it naman siyang sugalan. Hindi naman laging mangyayari na may pelikula kami ni Direk Chito Roño. Plus, horror at M M F pa. Nagsimula ang journey ni Judy Ann to stardom sa iconic teleserye, Mara Clara. Nagbukas ang palabas ng mga pinto na hindi niya akalaing posible. Kung hindi kami naging Mara Clara ni Gladys, baka hindi namin narating itong lugar na ito. It is all because of Mara Clara. Sa isang industriya na kadalasang nagbabago ng mga tao, ang pilosopiya ni Judy Ann sa katanyagan ay isang hininga ng sariwang hangin. Feeling ko, hindi ako nabago ng fame. Kapag ang utak mo ay nagtatrabaho ka lang, yung fame ay bonus na lang. Siya ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pag-alam sa iyong mga pangunahing halaga at manatiling konektado sa kung saan ka nanggaling. As a mother, Judy Ann instills the same values in her children. For her, life isn't all about glitz and glamour. Ang edukasyon, hindi nananakaw. Material things, pwede yang nakawin. Pero ang dasal ko na lang gabi-gabi ay magkaroon ng better future ang kids. With Espantaho, Judy Ann continues to push boundaries, working alongside an all-star cast including Lorna Tolentino, Chanda Romero, and J C Santos.
Directed by the legendary Chito Roño, the film promises thrills and celebration of Filipino talent. Hindi talaga ako nakakampante sa bawat pelikulang ginagawa ko. Parati kang on your toes. Mula sa kanyang hamak na simula hanggang sa pagiging isang pambahay na pangalan, pinatunayan ni Judy Ann Santos na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang tungkol sa katanyagan kundi pananatiling tapat sa iyong sarili. Abangan siya sa Espantaho na pagbubukas ngayong araw ng Pasko at saksihan ang patuloy na paghahari ng Reyna.